Samantala, dinagsa agad ng kanilang mga kliyente ang pagbubukas ng B D O Network Bank sa bayan ng Sultan Kudarat. Sinabi naman ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura, bukas ang probinsya at ang bayan ng Sultan Kudarat para sa mga malalaking negosyante tulad ng S M at Robinson. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Pormal nang nagbukas ang B D O Network Bank ng kanilang branch sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Matatagpuan ito sa National Highway ng Barangay Bulalo.
Napakasaya po namin na taga Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. At least po, meron ng bagong tayong B D O sa Sultan Kudarat na magiging gabay namin kung sakaling na kailangan namin ng ano, ah, magdeposito ng ano, pera o kaya ano man yung kailangan namin sa bangko, malapit na sa amin. Hindi na kami pupunta sa malayo o sa Cotabato City o kahit saan man ba, dahil meron na dito sa lugar namin.
Ito ang kauna-unahang bangko sa bayan ng Sultan Kudarat.
We are so happy na meron na tayong uh, first bank here in Sultan Kudarat, and I believe that this can be a uh, means of catalyzer for businessmen to open their uh, business here, no? Kung kaya napakasaya ng mga tao dito sa Sultan Kudarat, and uh, with regards to our responsibility, uh, I am going to convince also the the employees of the province and the municipality of uh, Sultan Kudarat na maging depository bank nila itong uh, bangko natin na di was this, uh, na na-establish dito ngayon. Uh, uh, we are inviting, inviting all businessmen in Sultan Kudarat na dito na lang po ninyo ilagay ang pera ninyo. At uh, libre pa kayo sa traffic.
Sinabi ng gobernador na bukas din ang probinsya at ang bayan ng Sultan Kudarat para sa mga malalaking negosyante tulad ng S M at Robinson.
Una-una, itong bangko natin dito kasi mga investors gusto nila yung may, may bangko doon sa area, no? Especially matraffic ngayon sa city. So, mas maigi na dito na sila. Sana mag-open na rin dito yung Jollibee, uh, McDo, ah, K F C, ah, eh, and I, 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 ah, alam ko hindi sila malulugi dito. Ah, hindi sila malulugi. Especially when the capital will be transferred already kasi magiging jolly ng ano, uh, Sultan Kudarat.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.